Hindi lang ho sina Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza, pati na itong si Congressman Zaldy Co, lahat. Lahat na ho na maposibleng maharap sa patong-patong na kaso, hindi lang ho sila dapat makulong kung sila nagkasala, dapat isoli ang perang ninakaw. Ulitin ko po ha. Kaya't hindi po naiwasan ng atong amigong si Senador Erwin Tulfo na binabatikos ngayon sa social media. Bending the law. Bugso ng damdamin ho yun. Hindi naman niya sinabing break the law. O, ang nais niya lang, tumbukin natin. Puntahan natin ang issue. Ang issue dito, bakit may maraming humaharang? May mga humaharang oh. Humaharang eh. No. Na bago maging state witness, ibalik muna ang ninakaw na pera. Yun lang naman yun eh. Kaya nga in aid of legislation, ang ginagawang pagdinig para ayusin ang mga batas na talagang binubutasan ng mga pasaway na mga magnanakaw na nakaupo pa sa gobyerno, opisyal. Okay? So, nais po ng Pangulong Marcos Jr. ibalik yung pera ng tao. Oh? Ngayon na po ay mabilis ang ginawa po ng DPWH. File kaagad ng kaso si Secretary Vince Dizon eh. Okay. Ngayon naman, tutumbukin, hahabulin ng DPWH dito po ang mga ari-arian ni Zaldy Co. Grabe ito ha. Ano ba yung mga ari-arian niya? Eroplano na nagkakahalaga ng 2 bilyong piso, helicopter, air assets ba yan? Bilyong pisong halaga. Yan, hinahabol na ho yan. Kaya nag-file kaagad ng kaso ang DPWH. Ya? Okay. Pati na po mga accomplice nito para ma-freeze kaagad ang mga ari-arian. Mabawi. Bawi. Mababawi kaagad. Yan. So, hopefully maibalik po talaga. Maibalik ang pera. Kasi ang isang Juan de la Cruz na nagnakaw lang ho ng corned beef, bayan. Kulong. Nakuha na yung corned beef, ikinulong pa. Ha? Ito, sus porbida. Kung dumaan lang ito sa korte, sigurado, kulong kaagad ang mga ito eh. Kaya lang, Dinidinig pa ho ito sa Senate Blue Ribbon Committee. At itong mga ebidensyang ito, pag ito ay nai-offer na sa evidence, kung ito ay admissible as evidence at hindi ito fruit of a poisonous tree, tiyak, mag-release, mag-i-issue kaagad ang korte ng warrant of arrest. Non-bailable ang kaso nito, bayan. Yan ang inaantabay ng ating mga kababayan. Kaya nais ng Pangulong Marcos Jr. isole, gumawa ng paraan. Kaya agad-agad umaksyon si Secretary Dizon to quickly recover the embezzled public funds. Kaya nga, finreeze na mga bank assets sa mga properties sa mga individuals implicated po dito sa anomalous projects. Ma? Freeze order! Yan! Aksyon kaagad! Inisyu po ito ha ng AMLC. Bank deposits na mga high-profile political figures, Senator Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, ako Bicol Congressman Zaldy Co at ilan pa. May isa pa, yung dating kongresista ng Caloocan, Congresswoman Mitch Cajayon Uy. Lahat na ito, bayan. Nirelay din ng DPWH ang information sa AMLC, Department of Justice, Independent Commission for Infrastructure. Dito po sa 4.7 billion pisong worth ng air assets. Nakarehistro po yan sa mga kumpanyang pagmamay-ari ni Zaldy Co. Ni-request din ng AMLC i-freeze half a billion pesos worth of luxury vehicles na pagmamay-ari ng ilang mga opisyales ng DPWH, ilang mga private contractor na implicate po dito sa irregularidad. Ang aksyon na ito stemmed from the swift evaluation of evidence ng mga ahensya ng gobyerno, including National Bureau of Investigation. Initiative po ito ng Pangulong Marcos na imbestigahan ang mga anomalous flood control projects sa bansa. Unti-unti na pong nabubuksan. Bear fruit, ika na. It is now beginning to bear fruit. Sabi po yan ni Usec Claire Castro. Meron pong klaro na direktiba ang Pangulo. Make sure evidence is sufficient so that the true betrayers of the people's trust cannot get away from the hand of law. Sabi po yan ni Usec Claire Castro from the President himself. Dahil for nearly 4 na dekada matapos pong Bayan. 4 na dekada. Hanggang ngayon, lagana pa rin ang ito pong mga maanumalyang mga ginagawa ng ilan itong mga pasaway. Higit na aksyonan talaga ito. At tayo nagpapasalamat. Oh, dahil wala na. No holds barred na ito. Walang pinipili na ang Marcos Jr. Administration. Papanagutin ang dapat lang managot.
Si Aljo Bendijo.